Oh, dahon ng ampalaya yan. Oh, kumakain siya, di ba? Dahon ng ampalaya. Ito naman, da- talbos ng kamote yan. Talbos ng kamote. Aga. Oh, kain siya ng dahon ng ampalaya. Kain. Sige, parang lumabas yung ano mo, yung toxic ng katawan mo. Huwag mo bitiwan. Oh, huwag mo akong ipahiya. Uy, Yuzu. Oh, talbos ng kamote. Oh, ng kamote. Kainin mo yan, ha. Talbos ng kamote. Bo, dinudura mo, ha. Hmm. Ayan, kain siya. Ay, si- ay, sitaw. Oh, sitaw. Kain sa sitaw. Wala. Sitaw. Kainin mo yan. Inano mo, hinulog mo. Kainin mo. Oh, gustuhan niya yung sitaw. Kainin mo yan. Tabite. Kanina kumain ka. Ay, kinain yung talbos. Kainin mo nga yan eh. Kainin mo. Ay, hindi. Huwag mo kainin yung kamera. Ano ba? Kainin mo yung kamera. Hmm. Kain siya.